So, biyahe kami ngayon ni Rizali. Kung nakikita nyo, diyan kami pupunta. Carmona. one fifty-nine, arrival. So, kung patipiran, okay ang P C X. K P L ko ngayon, ano, thirty-nine point two. So, uh, ano yun, three hundred thirty-seven point two, ano, kilometer yun natakbo namin. Pero, itong first long drive ko dito eh, uh, upuan. I must say, ang pangit nito. Sakit sa puwet dito. Dito sa part na to. Masakit siya sa puwet. So, hindi siya komportable. Itong part dito na to. So, dito din, hindi ganon. Pero, ayun, okay naman no? Kung pinipindot mo yung foam, okay siya. Ang problema mo lang, ang tigas talaga ng upuan. Masakit sa puwet. So, ewan ko ah, baka dahil one hundred fifteen kilos ako, five eleven yung height ko. Tapos, ah, ano pa ba masasabi ko sa ride? Yung dito, ang liit lang kasi na itong footrest. Ayan, yung footrest na yan, maliit. So, kulang, bitin. Bitin sa mga five eleven tong P C X na to. So, yan yung aking unit. No? So, non-biased to ha, non-biased. So, kasi tinesting ko siya dito eh. Laguna lang ha, Taguig Techno Park, Laguna. So, pa, ito dito. Hanggang ganyan lang. So, ang pangit ng position, napang-komportable. Hindi siya, ano, pang-, pangit, pangit talaga. Upuan, tigas. Ewan ko rito kung anong say. Pero dito hindi, pangit talaga. Yan, ito yung hirap dito. Pagdulo na ng Mindanao Avenue. Yan. Ito, kasi ewan ko ba't ganito. Pero, mahirap talaga. Ayan, motor lang pwede dito eh. Alabas na kasi nito, kaibigan na. So, doon sa kanan, lubak-lubak doon. Pero dito, lubak-lubak din. Ito yung sitwasyon pag rider ka. Alam mo, actually, masarap maging rider. Nga lang init, walang gear. Biglaan kasi may meeting. Pero ang ganda ng ring shocks ng ano, ng Race Power. Wala. Ang ganda ng shocks ng Race Power. Nga lang natalsik ako slingshot kasi iba yung tono ko. Uh, ginawa ko tono nito seven seven. Ewan ko marinig nyo ako. seven seven. Kita nyo.
seven seven. seven yung compression, seven din yung uh, rebound. So, ang ganda ng ano ko. Ganda. Ayun, walang sitwasyon. Nakuha ko dito thirty minutes, B G C to ano, dito. Isang Quezon eh. Ayun oh. Wala tayong gear. Punta kasi may aksidente dito. Kailangan natin ng rescue. Oo, punta tayong dito. Ayan, tambakan oh. Tadapo. Pag kumaliwa ka dyan, pure gold.
Take the next right onto General Release.
Pure gold. Paso de Blas yata. Basta pure gold. Ayan, pag kumanan ako, yung destinasyon na pupuntahan ko na. So, i-end ko na to ulit kasi bawal makita ko saan ako pupunta. Bye-bye. Yun, ang vlog natin, mabilisan lang, ride experience para sa P C X. So, yan, dito kasi ako dadaan eh, may dulo ng Mindanao up. Ayan. So, ride experience ko para kay P C X, kung maririnig nyo ako. Okay na okay ang P C X para sa akin. one hundred twenty-one kilometer pa ako. Tinatakbo ko. Ayan. Pero, ewan ko na kung marinig nyo pa ako. Ayan. Nagpalit ako ng shocks. Race Power. Ayan, Race Power ang pinalit ko. Ito, ma okay to. Okay itong, ano na to, lagay ng cellphone. Ayan. So, okay na okay ang P C X. Matipid. Power. Ayan. Okay na okay ang power ng P C X. Ayan. Tapos nimble. Tapos matipid. Stylish. Okay na okay itong P C X. Uh, yun nga lang ang problema. Kung maririnig niyo pa rin ako. Nginig na nginig yung side mirror. Pero nung five, less than five hundred kilometer. Nginig na nginig talaga. Ayan. So, ayan, yung mga gantong lubak, di na ako natatakot. Kasi meron akong in-upgrade na ano, na uh, Under Armour.
Yun nga lang, syempre, ingat pa rin kasi pag nasira yung engine mo, tulo lang is yan, sira ka na. Braking system ni P C X, okay na okay. Kasi nga A B S yung front eh. Pero mas maganda pala yung sa N MAX ha. Correct me if I'm wrong, dual channel A B S daw yun. Ito kasi front lang eh. Ayan, so nakikita nyo kung gaano kahirap dumaan doon. Pero mas malaki yung travel time na maano ko, yung naging daily vlog na, no? Pero ang pinaka best upgrade na nagawa ko dito sa P C X, eh yung race power ko. Yung race power, okay na okay. Kasi ngayon, ang timpla ko, ah, seven seven. seven yung preload, ah, yung compression, seven yung rebound. Maganda. Riding weight ng rider, one hundred fifteen kilograms. Yan, one hundred fifteen kilos. Tapos, height, five eleven. Di nga lang komportable para sa five eleven ng P C X. Kasi nagmumukha ng dinosaur, ayan, nakita nyo. Di ba? Yan ang issue natin. Humihinto sila. So, sa suspension, ayan, nakita nyo. Maganda na play nito. Dahil race power. Bakit race power? Ang kinuha mo, loko toy. Race power kinuha ko. Kasi one year warranty daw. Ah, yung iba kasi six months lang eh. Yung mga R C B. Yan. Pero ito race power one year. Hopefully it will last one year. Kasi seven thousand five hundred yung bili ko. Tapos, sa riding ano ko, comfort, eh, nakita nyo, yan na yun, five eleven. Pag ibinigay ko yung paa ko, ayan. Ayan. Parang tinutulak ko yung sarili ko. Labas na labas yung paa. Ayan. So, ewan ko, hindi ako komportable. Kung kayo magalit sa akin. Sabi ko lang yung totoo. Maganda na yung price ng P C X kasi A B S to. Tapos, <laughs> ano pa ba? Nagpalit ako ng version two. I think, Motaro type zero. Yun nga lang, ah, uh, ano pa rin. Nakakatakot, baka tumama siya. Mga nasa harapan, nakakatakot siya.
Pero yung gas consumption nito, ah, napakatipid. Yung gas ko, yung nasa vlog ko. Full tank noon na B-Power, na Power Racing. Ayan, four, four liters. Yun yung ano ko, nagastos ko, four liters. So, nakita nyo, one, two, three, five bars pa ang natanggal sa akin. So, may two bars dito. one hundred fifty-four kilometers. So, sabi nila, malakas sa gas ng P C X, ah. Pero kasi hindi ko masasabi yan. Malakas talaga sa gas yan eh. Kasi syempre, ano to? Go ba ba to? Ayan, mahirap gumaya sa kanila. Nakastop na eh. So, huwag tayong gagaya sa mga ganon. Baka maging itlog tayo. Yun nga lang, no gear ako. Huwag niyo akong tatawanan. Biglaan kasi may quick meeting dito sa Kaibiga. So, dito na ako dumaan. So, yun lang naman. Ah, nakita nyo yung vibration ng aking side mirror. Dalawang side mirror yan. Nginig ng nginig. Pero may function naman tayo na idling stop. Ito. So, i-on nyo lang yan. Tapos, ah, experience ko din dito kay P C X. Pag pinipreno ko yung left, nami-minimize niya yung vibration. Pag press ko yung right, oh, nakikita nyo mas, tignan nyo yung dito. Ito, nami-minimize yung vibration. Right, press ng brake, sobrang nginig dito sa right. Pag, ewan ko, ba't ganun? Pa-comment na lang. Ayan. So, sa stylish ng P C X, maganda. Magandang maganda talagang style ng P C X. Stylish. Yun nga lang, nakuha ko kasi is matte black. Pero dirty na siya ngayon. Dirty. Ayan. So, ano pa ba ang issue ko dito kay P C
March thirteen, no, nagpa full tank ako, no, ng aking jet ski, B-Power Racing ang aking nilalagay sa aking jet ski, no. So nakita nyo naman, umapaw pa yan dito. Pero tinanong ni Kuya kung okay na ba daw yan. Siyempre okay na yan. Pero well, wala na tayong magagawa, umapaw na. six point four liters o four hundred eighty-seven pesos. Kung nakikita nyo, yung average niyan is thirty-six kilometers per liter. Yung trip ko niyan is nasa one hundred seventy at meron pa akong remaining na one bar. Pero may papakita ko sa inyo mamaya na minsan hindi talaga accurate yung mga ganito mga average. Pa kasi average lang to, kumbaga tansya lang to ng system or ng E C U. Pero ang computation talaga nito is kunin nyo yung pinaka-trip nyo, tapos sa kanyo i-divide or doon nyo kukunin yung total kilometers ninyo. Nakikita nyo yan? Hindi yan totoo. Alam mo ba sa akin yan ay, ah, tumata-, tumataginting lang na thirty kilometers per liter. Kasi ganyan na ganyan nagpagas ako, ganyan na ganyan din yung nangyari sa atin. So yun, wala.
Ang driving habit natin is medyo piga kung piga, ah, sagad kung sagad. Kasi syempre tinetesting ko yung motor kasi may warranty. Kaya ganyan yung pinapagawa ko ngayon. Hindi tayo nagbabudget meal sa gas kasi syempre kailangan natin masubukan yung capacity ng motor natin. So matakaw talaga siya. Hindi ako chill ride na sinasabi na iba dapat mag forty-five, forty-four, hindi. Ayan, thirty lang yung sa akin jet ski. Pero happy ako dito dahil sa unit ko. Dahil satisfied naman ako sa arangkada ng aking motor kasi napaka-nimble niya and napaka-agile niya. At yun nga lang, ah, pasok na pasok siya sa mga singitan kahit may angkas kang, ah, malalaki kagaya ng aking anak. So yun lang, para sa akin sulit pa rin kahit malakas sa konsumo. Kasi syempre driving style natin, dun yung nagko-compensate kung mapiga ka or kung malakas kang bumirit, ganyan nangyayari. Hindi ka matipid sa gasolina. Pero kung, ah, gusto mong chill ride, pero sa Metro Manila, hindi ka makapag-chill ride lalo na yung ibang nasa motor mo sa likod. No offense, pero yung iba kasi pag mabagal ka, bubusinahan ka nila, titignan ka na masama. Kaya yun lang, yun lang yung nakakaano sa atin. Na. Pero dapat ingat-ingat pa rin. Pero yun lang, ah, thirty kilometer per liter si jet ski using Shell V-Power Racing. Yun lang.